Ngayon na pala sinimula ng pagpapagawa ko ng lamesa kay Lalay. Pagpasensyahan niyo na nga yung boses ko ngayon at sinisipon kasi ako. Bale dyan ngayon nabuo niya na yung lamesa, hindi ko lang napakita sa inyo kasi naman lobat na talaga ako. At sobrang lobat na lobat talaga niya, kaya naman chinarge ko muna. Paano ba naman kasi ginagamit niya sa gabi tapos ang tamad niyang mag-charge, kaya yun lobat na naman. Tapos pagdating ng umaga lobat na lobat, kaya naman i-charge ko muna. At ayun tuloy, lobat siya. Bali nga doon ay nagpintura na kami dalawa, tinulungan ko na siya at kinagabihan na pala ito.
Hapon na pala natapos dyan si Lalay sa pagpapagawa ko ng lamesa.
Kaya naman ayan, gabi ko na ipapaplex sa inyo yung pinagawa kong lamesa sa kanya.
Para sa akin naman, maganda siya at komportable naman yung mga gamit ko.
Kinabukasan nga, Monday na pala ito, kaya naman anong gagawin, eh di papasok na ako sa school namin.
Diyan.
Diyan nga ay paakyat na kami at papasok na pala kami sa room namin. Actually guys, di ko nasabi sa inyo, may kasama pala ako dyan. Kasama ko pala yung kuya ko.
First time ko palang kasama si kuya ko sa vlog ko.
Ayan nga si ma'am, binuksan ko yung pinto, andun na pala si ma'am, nauna na pala siya. Mapapansin nyo, hindi muna kami pumasok sa room kasi nagpaalam muna kami dalawa ng kuya ko. Magpapagawa kasi ako ng valid I D or national I D. Guys, ayan na naman. Pagpasensya nyo na yung background ko, maingay kasi dito sa amin. Diyan nga nagsasalita si kuya ko, pero sabi ko sa kanya kahit magsalita ka, hindi naman nila maririnig. Ayun, nashock yung puso niya, kaya naman tumigil na siya at nag-shut up na. Naghihintay na muna pala kami dyan at pagkatapos umalis na yung isa, kaya naman ako na yung sumalang. And then ayun guys, nagpicture lang kami at saka yung sa kamay yung thumbs. Tapos yun, nagpa, ano, nagtanong-tanong lang siya sa akin. At pagkatapos sa national I D ko, dumiretso naman kami dito sa post office para sa I D ng kuya ko. At fast forward guys, pumasok na pala kami sa room namin at nakita namin na marami na palang tao.
At pagkatapos guys, hindi ko na pala napakita sa inyo kung ano yung ginawa namin.
Siyempre,
Pero guys, nandito si ma'am at bawal talagang mag-video kung ano yung activities na pinapagawa sa inyo.
siyempre,
Siyempre, bawal mag-video kapag nasa klase ka. Kahit saan naman school, kahit nasa regular school ka, bawal talaga mag-video kapag nasa klase ka. Pagkatapos bumaba muna kami dalawa ng kuya ko at bumili pala ako ng buko dyan para pampalamig naman para sa mainit na panahon. And then pagkatapos namin sa bukuan, tumingin-tingin lang kami dito sa may loob na twins. Tumingin pala kami dyan ng portfolio tsaka salamin para sa gagamitin namin activities. Fast forward na pala ito guys, nagpaalam na pala kami sa teacher namin kasi half day lang talaga kami. Syempre guys, 'Diba A L S kayo, kaya half day lang.
Kasama
Kasama ko na pala yung kuya kong umuwi dyan. Hindi po ako nahihiya kung ano pong meron ako ngayon. Kasi po wala po akong ginagawang masama at nag-aaral po ako ng mabuti para sa kinabukasan namin.
at
Kahit ganito lang yung school na pinapasukan ko ngayon, para sa akin napakamahalaga nito at napakaswerte ko dahil merong ganitong school para sa mga humahabol na mag-aral.
at
At higit sa lahat, meron akong taga-suporta na tao. Siyempre si Lord at yung lalay ko at yung kuya ko. At kahit naiinggit man ako sa mga estudyante na regular ang pasok at yung school, para sa akin masaya na ako kung anong meron sa akin ngayon at kung anong binigay sa akin ng Panginoon.
at
Siyempre nagpapasalamat ako kay lalay kasi nakapag-aral ako ulit at hindi niya hinayaan na masira yung mga pangarap ko at siya pa mismo nagsabi na ituloy-tuloy ko para sa pangarap namin at para sa kinabukasan naming dalawa. Hindi niyo man po na itatanong pero si Lalay po nakapagtapos na po siya ng pag-aaral ng grade twelve. Kaya naman sabi niya, ako naman po ngayon yung mag-aral. Mabalik nga tayo dito guys, dyan pala nakauwi na ako. Kinagabihan na pala yan guys, yung pusa kong makulit, pinabawalan ko nga na lumabas dyan. I mean pinapalabas ko pala siya dyan. Tapos ayaw niya talagang lumabas, ang liit-liit na nga ng space. Sobrang liit na nga yung space, nandyan pa siya. Hinila-hila ko nga siya dyan kanina kaso nga lang ayaw niya talagang umalis at siya pa talaga yung may ganang mamalo. Habang piniplex ko nga dyan yung donut na cute, ito naman si Taling talagang pasaway na talaga, ewan.
Niloloko ko nga siya dyan na suntukin kaso nga lang ako pa talaga yung sinuntok, napakamaldita talaga.